Ito ang SLEX TR4. Ang SLEX TR4 ay nagmula sa Santo Tomas, Batangas hanggang sa Lucena City. At magkakaroon pa daw ito ng SLEX TR5. Kaya naman sa video ito mga boss ay i-update natin ang progreso dito sa may Anastacia, Tiaong, Quezon.
Okay mga boss, andito tayo ngayon sa Lusacan, Tiaong, Quezon at yan yung lumang bahay na kulay pula. Ay, lumang bahay, yung bahay na nasakop ng expressway. At pasyalan lang natin to. Ayun oh. Medyo mataas na ang kanyang tambak hanggang dun sa may papunta dun. Silipin lang natin kung lampasan na to hanggang dun sa may malamig. Baka lampasan na. Gawa nang nung unang punta natin dito, ito pa lang yung pinatag, tapos tinambakan, ay baka mamaya doon sa may dulo doon ay lampasan na. Pansinin niyo mabuti mga boss, itong ating dinadaanan ay napakalawak. Dito ito sa may Anastacia, Tiaong, Quezon. Yun o. Siguro hindi na natin kailangan paliparan to ng drone. Kitang kita naman. So dito tayo dumaan. Pero pwede tayong hindi dumiretso dun eh. Pwede nating makita sa taas kung ari ay lampasan na.
At ang drone natin ngayon ay nakaharap sa direksyon na papunta ng Tiaong mga boss. At iyang ating binabaybay na yan ay yan na nga yung SLEX TR4. Kaya naman kinuna natin yan ay sisilipin natin yung dulo doon kung nakadiretso na. Pero sa tingin ko ay hindi pa. Hindi pa lampasan. Kaya pagka tayo ay dadaan diyan ay iikot pa ako katulad nung ginagawa ko nung dati. Siguro sa susunod na punta ko diyan, makakalampas na ako doon sa may kabilang yon. Siya nga pala mga boss, yung direksyon yan ay papunta na yan doon sa may Tiaong Interchange. Hindi lang siya abot pa gawa ng medyo malayo-layo pa yung Tiaong Interchange. Pero 2 kilometers lang yan. Bali yan ay napaliparan na natin ng isang diretso 2 kilometers. Kaya ako alam. Siya nga pala, medyo Malabo ang ating kuha ngayon, gawa ng magayan mga bandang alas 7 ng umaga. Mafog pa, kaya ganyan. Kung hindi ko naman kukunan, eh sayang naman yung pagdaan ko dyan. Papunta kasi ako niya ng Tayabas, Quezon. Kaya ang ginawa ko eh dyan na ako dumaan para ma-update ko kayo at malaman natin kung ano na yung sitwasyon dito. Dati kasi itong lugar na ito dito sa may Anastasia ay wala pa yung katabon-tabon, hindi katulad ngayon na medyo mataas-taas na ang tabon niyan. Makikita nyo naman sa ating mga ground footage na talaga namang malaki na ang pinagbago kaysa naman nung dati. At yan nga, ginawa natin ang paraan na mabigyan kayo ng maganda-gandang kuha. Kinuha ko siya ng pa sideway para mas malinaw ang ating video. At kahit paano naman ay nakuhanan din natin. At ayan na nga, napakaganda na ng ating kuha. Hindi na siya masyadong mafog. Pero pagka ganitong umaga pala ay talagang ang kuha ay medyo malabo. Gawa nga ng medyo madilim-dilim pa kahit nasikat na ang araw, pero ang baba ay hindi pa ganun ka-clear.
Okay mga boss. At ito na nga yung dito sa may Anastasia. Medyo may kahabaan na. Pero ayon doon sa nakita natin ay hindi pa siya lampasan papunta doon sa may malamig. At ikutan lang natin to saglit. Gawa ng malawak na eh. Halos isang tambakan lang, sakop agad lahat. So, hanggang dito pa lang. Pero balik na tayo. Yan lang naman yung makikita natin eh. Kanina, nung pinalipad natin yung drone, kung mapapansin nyo, medyo lumabo. Gawa ng salubong siya sa araw. Eh, ang ginawa ko, patagilid na lang para makita nyo ng malinaw.
Mahirap pala pagka ganitong oras ka magpapalipad, kailangan ay nakatalikod sa araw. Paano kung hindi mo gagawin yung patalikod, sulo, sulong sulo sa araw. At ito na nga ang dinadaanan natin ngayon. Kita ba? Ay dito pa rin sa may Anastasia. Naligaw na yata tayo sa landaan natin. Pati ako hindi makakita. Kasalanan to ni Araw eh. <laughs> Sare, hanggang din eh. Tambak pa rin ng tambak. Diretsuhin lang natin hanggang doon sa may makalampas ng bahay. Gawa ng ito yung ating vlog ngayon dito sa may Anastasia, Tiaong, Quezon. Masaya ng mga aso oh. Oh, oh. Oh, ano yan? Away o riot? Oh, pandali. Makagat pa tayo. Yain na sila dyan. Eh, gusto ko sanang awatin. Baka mamaya eh may may-ari noon. Eh, mapagalitan pa ako. Bahala sila dyan. Alam mo naman ng Pinoy, minsan eh nagmamagandang loob ka na, eh mamamasama pa. Ay, yun ang iniingatan ko. Okay, at ito na nga yung bahay. Yung bahay na nadaanan ng expressway. Ganda ng bahay na yun. Aba, ay mataas na pala din ang tambak. Ayan oh. Sana hindi kayo mga boss nasusulo sa aking camera. Iyoko na lang nga ng konti. Hanggang to dun sa may ano, sa may ilog o dun sa may Lagnas. Mataas na oh, dati nandun pa lang tayo sa may baba na yun. Ay ngayon ang taas na. Mataas pa kaya ito ng mataas? Pero sa nakita ko sa ano, sa plano ng SMC, sa ibabaw dadaan yung ano, galing ng Dolores. Yes, sa may Anastasia. Ewan kung ano yun, kung yun ang masusunod. Nababago naman kasi yan. Ito na yung papunta sa may ilog. Mataas na, no? Yung huling update natin, nandito pa lang sa baba. Ang malaking bago yung update natin ngayon. Gawa ng unti-unti ay makikita natin yung mga pagbabago. So, may nakakapasok dito ng tricycle. Ang palipad talaga natin ngayon eh nakatalikod sa araw. Maaga pa eh. Shout out kay Araw, kay Haring Araw.
Ayan, ito na yung Lagnas. Tapos ang kabila nito ay sa mapa nakikita ko, Anastasia pa din. Pero dahil nga nakasanayan, pagkatawid mo dito daw ay Kabatang na. Kabatang na to. So yan mga boss, sampa lang tayo dito. Tapos ipuputulin ko na tong video ito, gawa ng ito ay Kabatang na. At yan ang ating update dito sa Barangay Anastasia, Tiaong, Quezon. Alright. Doon tayo galing sa kabilang yon. O, di ba? Expressway, Anastasia, Tiaong, Quezon. Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Bye!